Yun.
Wow!
Ika twenty-six days na niya ngayon. Morning guys, good morning. Ika twenty-six days na niya. Tingnan natin. Yun. Ika twenty-six days na niya ngayon. Yun yung setup ng ating incubator na automatic. For today's video guys, August twenty-nine. August twenty-nine, ika twenty-six days ng ating sisiw na pina, na pina-automatic sa incubator natin, sisiw na Pekin duck. Ika twenty-six days. Yan. Pa nag-brown out, kasi di ba bukas Sabado is alam ko brown out. May solar naman tayo yung gagamitin natin, i-connect natin. Ito lang ang gamit. Yan. Yan. Kasi ang brown out is, ang alam ko ay six to four ng hapon. Simula umaga hanggang hapon. Kaya nakaantabay na yung ating solar na pang dito. Yun ang kagandahan guys. Pag uh, meron kang yung incubator mo is uh, pwede siya sa solar. Man, makakasigurado ka na sa iyong pinapapisang itlog na hindi siya mabubugok. Ano. Kaya buti na lang may solar tayo kahit na paano. At hoping na mainit, ano, para yung battery natin is maliit lang kasi. Pero hoping naman na kaka, ano yan, aabot yan. Yan, tingnan natin uli. Yun. May tubig siya. Nilagyan ko na kasi para ano eh. Yun lang guys for today's videos is uh, August twenty-nine. Ika twenty-six days ng ating papisaing itlog na Pekin duck. Yun lang guys. Bye bye. Magandang umaga sa inyo lahat. Bye.